Ayun na si Boko, naghahawan. Ay, si Master Jun, malaki na po sa ahas. <laughs>
Baka nandiyan ay putang ina na yan.
One piece chicken, Bok.
Meron man ba?
Oh, may tunay, tunay. Dandan lang.
Tunay.
Oo, tunay.
Niya.
Laki, oh, tunay yan. Sigurado. Ayun, oh, laki, oh.
Ay, oo nga, oh.
Diba? Pla-pla. Dito lagi maraming huli. Ay, sinyales, Bok, oh.
Sinyalis na.
May huli.
May bula. Eh, kaso, konti bula.
May bula, oh. Ayan, oh. Meron yan.
Meron to.
Oo, siguro yan. Ayan, Bok, oh. Oh, meron.
Parang ala eh.
Oh, diba?
Oh. Oh.
<laughs>
Baka yun din yun.
Ganda ng langit, guys, ah. Sana umulan. Ay, si Adrian. Ay, si Master Jun. May phobia na po sa ahas. <laughs> Ilagi mo isipin, Master Jun.
Si Aba. Iba na alawi, may lawit.
Shout out sa'yo, Ivana Alawi. Di lagi isipin mo, Jun, para hindi ka natatakot sa ahas. Si Ivana madadaanan natin. Ay, si Bok.
Ah, tatapak.
Lulusuhan na ni Bok.
May pobre na ako dyan, oh.
Guys, lusong na ako. Oh, linis ng tubig.
Ayan, guys. Papandawin na ni Bok.
Tanggalin ko na rin.
Dali mo na.
<laughs> Diyan.
Pahinga muna.
Diyan yung may cobra. Oh. Ayan dyan.
Ito kasi may cobra.
Kaya nga. Ay, may pumuputok doon. Mukhang may namamaril.
Naku po.
Lilipat daw yung ano.
Wala pa rin. Oh, pusod na to.
Wala, sarado sa sapa.
Wala nagparamdam, guys, sa ano.
Ay, lalim na.
Lalim ng tubig, ano. Lilipat natin yung dragon.
Lipat namin to, hindi na nanguhuli.
Mukhang maraming tao doon, ah. Dragon Bobo.
Para dito ka, bugawin mo rito.
<laughs>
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 Diyan nakatrail, buta.
Patay.
Puro patay daw yung huli, mga idol. Ah. Lugi na naman po tayo pag ganyan.
Lugi na naman.
Ay, nakaw. Ay, si Master Jun. <laughs> Oo nga, no.
Puro patay.
Ayun, guys, ay. Ayun, guys, oh. Nililis niya na, oh. Puro patay yung huli. Baho na yun. Malas. Ayun si Master Jun, takot na po sa cobra. Baka makasalubong na naman po kami din, eh. Ay, nako.
King Cobra.
Itim ng tubig, no? Ay, ang laki nung patay, oh. Boko. Tunay pa, eh, no? Nakagata, o kuryente siguro yun.
May patay rin din.
Ayun na si Bok, oh. Naghahawan. <laughs> Ay, si Master Jun. Malaki na po sa ahas. <laughs>
Baka nandiyan eh, putang ina na yan.
One piece chicken, Bok.
Meron man ba?
Oh, may tunay, tunay. Dandan lang.
Tunay.
Oo, tunay.
Niya.
Laki, oh. Tunay yan. Sigurado. Ayun, oh, laki, oh.
Ay, oo nga, oh.
Diba? Pla-pla. Diba? Baka sabihin nyo naman, nag-iisa, nilagay yan. <laughs>
<laughs> May lambat to.
Sumabit yung lambat, mga idol, oh.
Ano, iwanan natin dito, dali na.
Ikaw, may
Dali na natin.
Oo.
papandaw.
Yan guys, dadalhin na po yan.
Dali na natin.
Delikado nga diyan, tag-uulan.
Yan guys, ang ganda ng kulay ng tilapia. Fresh na fresh, oh.
Kaya mo na dyan sa screen.
Sira-sira pa yan, mga idol, ha.
Bali kung papandawin ni Michael yan.
Yeah. Okay, lipat tayo ng spot. Ayan si Bok, hinahawa.
Laki.
<laughs> Hinahawa niya.
Okay.
Sana pa wala tayong madaan ng mabait.
Huwag munang lalabas at paalis na nga kami rito.
Oo, lilipat tayo ng pwesto. Ayaw na po namin din eh, gawa ng ano, makobra.
Maraming cobra.
Lilipat tayo ibang spot. Pati si Master Jun ay nagkakapobe na eh. Malaki na po pobe niya sa ahas. Yun na kami nakakita kami ng ahas eh, tumalon po saan eh. Sa patubig. Sa takot. Eh, kahit sino naman po matatakot pag ganun.
Hindi na ako natatakbo.
Kaya nga <laughs> ako guys, bumilis tibok ng puso. <laughs> Ayan si Bok. So guys, dito na tayo sa ano, tarangkahan ng mga isda. Dito lagi maraming huli. Ay! Sinyales Bok oh.
Sinyalis na.
May huli.
May bula. Eh, kaso, konti bula.
May bula oh. Ayan oh. Meron yan.
Meron to.
Oo, siguro yan. Ayan Bok oh. Oh, meron.
Parang ala eh.
Oh, di ba?
Oh. Oh.
<laughs> Grabe.
Gurami.
Naku po. Ay, naku, Diyos ko. Diyos mio marimar. Talagang inaalat tayo. Ayan yung bukatot natin. Dahil ibon to na. Lipat ulit tayo ng pesto mga idol.
Sorry pa, one eye.
Maraming ano oh. Ayan, bula-bula. Puro na lang bula. Walang huli.
Wala pa rin. At sa kanila nanguhuli na.
Kaya nga eh.
Tara, ako na lusong.
Nandun sa akin.
Ako na.
Ikaw na ba?
Oh.
Ayun na po.
Ay, sandali. Si Lolo.
Tibok na yung oh, take two, take two. <laughs> Sa dilo daw siya pa pesto. Guys, bukatot na yung papandawin ngayon. Itong bukatot na to eh, lagi may huling bulig to eh. Ay, si Master Jun oh.
Malaki ba? Malaki.
May phobia na sa ahas talaga yan.
Kunin nga ng malaki ulo.
Putang na payat.
Ayan na po. Nilusong na ni Bok.
Ay, may namamaril ko, no?
Oo nga eh. Medyo malamig yung tubig eh.
Dapat tingin-tingin tayo sa mga puno-puno. Minsan kasi dyan nakasabit yung ahas eh. Ayan. Ayan si Bok.
Eh, tubig eh.
Ayan guys, may huli daw pero patay. Sayang naman. Dito yung nakahuli ng ahas eh, yung bukatot na ito mga idol eh. Sana muli ng bulig. Ayan si Bok oh.
Pare, susunod, dalahan tayo babalikan dun. Dala na natin eh.
Wala.
<laughs>
<laughs>
Kaso dito akong tatakot naman.
Sa gawi dyan. Diyan ka lagi nakakita, di ba?
Ay, hindi. Hindi, saka hindi nadadaanan eh. Sigurado malagod mo rin.
Ayan si Bok.
Ito si Michael eh, lagi una.
Pangatlo. Ayun, naglutangan yung huli dun oh.
Ano ito, may taas mo na.
Oo.
Na puro lumot na oh.
Sagad mo taas pare. Yung hanggang doon sa una.
Papahinga muna din bukatot.
Mga bilad, ala, hindi manghuli pag ganyan yung tubig. Sarado yung sa
Baho. Susunod mga idol, lilipat tayo sa bukid. Baka andun ang mga isda eh.
Hindi na nga mga isda. Walang huli, puro patay.
Wala din eh. Oh? Sa tubig siguro yan baka no.
Oh.
Kasi mga nabubulok na ginikan eh. Mabigat ba? Mabigat. Ayan, ayan. Ayan na po.
Daan patay.
Sayang mga patay oh. Yo.
Ayan.
May buhay.
Baka liwalo lang eh. Ayo.
Ayo, may bulig bok.
May bulig nga.
Oo, ayun oh.
Oh.
Bulig nga oh.
Ganun eh, salang bulig yun eh. Wala pala, joke lang pa.
<laughs>
Di wala, lutang.
<laughs> Sorry pa.
Gurami sa kaliwalo.
Makapusag ka naman, kala ko bulig na yun. Joke lang pala yung bulig mga idol. Ako po. Ayan oh.
Joke, joke lang pala.
Hindi pala tunay, 295 pala. Pero hindi na masama yung huli natin yun. Oh. Pang isang ulam na yan.
Pwede na yan pang ulam.
Sinali na ni Master Jun. Ayun oh.
Pare.
Ang laki ng luwalo ano. Ayun, tatapon na. Patay. Ayun, tayong patay oh. Sayang. Yan palang huli natin oh. Ayan, pinawala niya pa yung maliliit.
Aeroplano.
Lilipad, lilipad.
<laughs>
Takore.
Sira na yan eh.
Sira yung buk eh. Meron eh. May isa.
Baka nakawala pa.
Ang laki nung tumalon dito kanina eh. Oh.
Sarado yung ano ba? Hindi pala.
Oo, wala na.
Oh, wala na oh.
Wala na ito ba?
Sira na rin pala guys. Oh, kaabag-abag yung screen natin oh.
Sira na.
Baka naman! <laughs> Shout out sa inyo. Tinapon na po ni Bok.
Mare-repair ko yun.
Papalitan ng iba. Ayan po. Sira-sira na screen natin. Kailangan ng palitan.
Kailangan ng palitan talaga.
Tapos lipat po tayo ng bukid sa dati. Dating pwesto. Si Master Jun, parang namumutla <laughs> natin si Master Jun.
Puyat.
<laughs> Puyat. Ah, lipat ulit tayo. Yan guys, tandaan nyo, palatandaan ano. <laughs> May video tayo ha.
Video kami. Huwag nyo kami lokohin.
<laughs>
Mega video lang yan.
Shoutout sa inyo ha. May palatandaan po.
Ali.
Grabe guys yung tubig oh. Nakita nyo po yan. Black na black. Ito guys, screen na ipapandawan ni Bok.
Black na black yung tubig.
Screen na malaki. Ayan oh. Malungkot na yung screen na yan. Itim ng tubig. Dirty na oh.
Hindi manguhuli pa ganyan.
Wala. Madumi yung screen natin guys. Saka ano na. May itim yung tubig oh. Kita niyo po ba yan oh?
Hindi papasukin ng isda pa ganyan.
Dirty dirty. Ay, si Bok oh. Sipag magawa para may daan tayo. Baka delikado kasi dito eh. Grabe damo. Up! Yeah. Ayan si Bok. Yan guys, <laughs> maliwanag na. Ay, nako. Nakaraos na tayo sa madilim na prusukal. Parang bago screen na yun, ano?
Bago.
Ayan na guys.
Oh.
Ala pa rin.
Sira na rin kasi rin.
Oo nga, ano.
Ayun na. Sira na rin gitna. Ah.
Hati pala yung mga idol, oh.
Mga hati nga.
Nahati.
Pabaliktad.
Ganun din eh, tatakas.
Ganun din pare, 50-50. Pero madali i-repair yan.
Tali lang yan. Ayan guys, oh. Ah, maganda tubig <laughs> dito. Mukhang dito na tayo magtatagumpay.
Ganun tubig dito.
Ayan guys.
Guys, lusong na naman.
Mukhang dito tayo magtatagumpay. Malinis ang tubig eh.
Medyo malinis yung tubig dito.
Kasi ano na pala yung mga pang ano. Lusaw na.
Daldal akong daldal, di pa naka-play. Ay mga idol. Ayan si Bok.
Oh.
Lumusong na naman po.
Oh.
Ay, gumagalaw Bok. Maraming huli, no?
Gumagalaw. Gumagalaw nga.
Hey! Maraming huli yan, oh. Ayun, oh. Aha.
Lapla.
Ang laki, oh. Laki ng arroyo.
Lapla oh. Ang laki arroyo oh.
<laughs> Ba't puro arroyo?
Ay, puro arroyo.
Wala man lang. Bok, nasalit na tunay. <laughs>
Laple.
Sino ba nagpawala sa arroyo na yan? Mga peste kayo. <laughs> Dapat tunay na huhuli natin eh.
Bumibigay na rin ilalim. Hawak-hawak sa ilalim.
Ayun guys, oh. Balang araw eh, mawawala na po yung mga native na Tagalog din eh. Native na Tagalog, native na tilapia.
Puro arroyo na.
Ay, puro arroyo na lang papalit. Puta, sorry Jun, napakan ko yung tubig. <laughs>
Wala pa pare. Pag ano, binuksan na yung sapa.
Wala pa rin guys.
Naku po. Mukhang nanganganib tayo.
Bumula pag binuksan na yung sapa.
Ganda pa naman ng tubig. Kala ko huli na na maganda eh.
Maganda pa yung bobo na ito.
Oo nga eh. Oh.
Malinis pa.
Mukhang uuwi tayong luwan mga idol ah. Arroyo ang dala.
Janitor.
Tayong janitor oh.
Puro janitor.
Sa dalawa, tatlo. Janitor naman yung pumalit. Naku po, talaga namang minamalas tayong araw na araw. Yun yun. Gulat naman ako ka. <laughs>
Lumubog.
Ala na.
Para dala mo ito, las.
Oo. Ere. Right.
Gumawa ka na isang bobo rito.
Babalik ni Bobo dun mga idol.
Eh, nandun na yung bobo. Naiwanan ko. Wala ko yung uwi.
Yumang natin.
Eh, rin siya na, sira na ba ito?
Ko, may hipon oh.
May hipon na?
Oh.
Oo nga yun oh.
May hipon sa ako.
Ah, bumabalik na hipon, Master Jun.
Mabalik na hipon. May hipon dito pare.
Ayo, ano ben? Bulig ba yan? Ang laki oh. Ay, puta na guys.
<laughs>
<laughs> Lintik na. Kunin ko lang oh. Ay no. Kunin ko lalagyan bok. Kala ko bulig na malaki na eh oh. Laki oh, eh no.
Isang hipon. Suwahe.
Oh, shoutout sa mga namamaril din oh. Ay no, daming wild duck oh. Grabe ba ko no?
Daming wild ka na.
Saan kaya nang galing yung mga wild duck na yan oh? Baka galing Pampanga yan. Shoutout sa'yo mga kalapatids. <laughs> Nagpawala ba kayo ng mga wild duck? Ay, ang dami oh. Nagdilim na yung kalangitan mga <laughs> idol. Ayan pa, papunta rito oh. Tatlo lang yung babalik. Kaingay ng mga wild duck oh.